Takot umanong mabaril, kaya malabong umuwi sa bansa si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ayon sa kanyang abogado. Sinagot din ng abogado ang ilang alegasyon laban kay Co. Kabilang ang umano'y pagtanggap ng delivery ng pera para kay Co ng mga executive assistant nito. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Humarap sa media ang abogado na nagbitiw na kongresistang si Zaldy Co na iniuugnay sa mga maanomalyang flood control project at itinuturong pasimuno ng mga budget insertion.
Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway. Ayan, panibagong araw, panibagong fake news na naman sa inyo mga bossing. Bali, ang topic natin ngayon ay tungkol dito kay dating Congressman Zaldy Co, na kung saan eh, takot daw umuwi ng Pinas ayon sa kanyang abogado. So, bago ang lahat mga bossing, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ayan, click nyo lang yung subscribe button natin para sa more update video. So, simulan na natin ang video mga bossing. Let's go!
Takot umanong mabaril, kaya malabong umuwi sa bansa si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ayon sa kanyang abogado. Sinagot din ng abogado ang ilang alegasyon laban kay Co. Kabilang ang umano'y pagtanggap ng delivery ng pera para kay Co ng mga executive assistant nito. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Humarap sa media ang abogado na nagbitiw na kongresistang si Zaldy Co na iniuugnay sa mga maanomalyang flood control project at itinuturong pasimuno ng mga budget insertion. Sabi ni Attorney Rui Rondain, malabo raw umuwi ng bansa si Co dahil umano sa mga banta sa kanyang buhay.
He has a general fear of being shot, whether by a vigilante or by, by a political enemy. We'll see him as soon as the fear of violence against him abates. So I don't know.
Huli umanong nakausap ni Rondain si Co kagabi, pero hindi umano niya alam kung nasaan ito. Matatanda ang nagpunta si Co sa Amerika para umano magpagamot, pero hindi na alam ngayon kung nasaan na siya. Ang hinihintay, tugon ni Co sa mga alegasyon sa kanya. Naglabas ang Office of the Ombudsman ng utos para magsumite si Co ng counter affidavit.
Let me be clear. I have not seen, uh, I have not seen any complaint. I don't know what he's supposed to answer.
But that said, uh, ang observation ko is that the Ombudsman, Ombudsman Boying Remulla, has already said that he intends to file these cases by August, November twenty-five. November twenty-five. Now, assuming Mister Co is uh, served today, that doesn't give them a lot of time for him to answer. The Ombudsman has already prejudged this case.
Hinihingan namin ng tugon dito ang ombudsman. Itinanggi rin ni Attorney Rondain na may delivery ng pera kay Co na tinanggap ng mga executive assistant nito.
They uh, were no longer connected with him at the relevant time. Now, if you're asking me whether or not there were deliveries to Mister to Representative Co at any time, no. Categorical.
Sinabi rin ni Attorney Rondain na hindi rin anya totoong humingi si Co ng twenty-five percent na kickback sa mga proyekto. Ang mga helicopter na umano'y pag-aari ni Co ay pag-aari ng Misibis Aviation. Kinwestiyon din ng abogado ni Co ang balak na pag-forfeit o pagbawi ng pamahalaan sa mga ari-arian ni Co.
A civil forfeiture will require proof and a final decision that the forfeited property was illegally acquired. How can something that was acquired by a, a company seventeen years before he became a congressman be illegally acquired?
Ayon kay Rondain, four point one billion pesos na ang net worth ni Co nang maging kongresista noong twenty nineteen at posibleng nasa five billion pesos na ito ngayong twenty twenty-five. Pero hindi anya ito indikasyon na may ginawang krimen si Co. Wala rin anyang koneksyon si Co sa SunWest na nakakuha ng milyong-milyong pisong halaga ng umano'y Ghost Flood Control Project sa Oriental Mindoro dahil nag-divest na siya mula sa kumpanya bago pa umano maging kongresista si Co. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok twenty-four oras.
Hindi lang isa.
So ayun mga bossing, dito na natin natatapos ang ating video. Bale, yung reaction lang natin dito. Ayan nga, kaya pinapadali nila yung pag-uwi ni Co kasi para sa ganun, hindi maharangan nila yung pagsasabi ng katotohanan nito ni Co. Kaya pinagbabanta nila, oh, pag umuwi ka, alam mo na mangyayari sa'yo. So yan lang mga bossing, yun yung reaction natin. So, hindi pa kayo na-subscribe sa ating YouTube channel mga boss. Ayan o. Subscribe button, click nyo lang. Yun lang mga bossing, and peace yo.